It's pulo time! Today is June twenty-four, Tuesday. So, samahan niyo kami ngayong mamulot ng mga itlog. Meron kami ulit pa-order na twenty trays ng medium. So, ngayon meron kaming eight na na available. So, pupunuin pa namin yon. Siguro mapupuno yung twenty trays ng hanggang Thursday, Friday. Tapos, marami kaming large na trays ng itlog. Pero, hindi naman ako worried na tatagal sila kasi um, madalas naman kasi may bigla-biglang pupunta dito para umorder ng large or ng small. Medium kasi sinasabi ko na agad na wala pa akong available eh. So, hindi naman ako worried dun sa mga large. Gaya nung kagabi may kachat ako, kukuha siya ng anim na large ng itlog. Uh, six large eggs. Tapos, tatlong small. Ang problem ko din yung small. Oops! Meron yung, nakita nyo ba? Kaka-roll lang. So, ito. Kakalabas lang ng itlog na to. Laki siya. Siguro nasa large na to. Yan. So, yun. Ay! Oh no. Ito naman kakaiba. Sobrang soft shell. Pag ganito, kulang ng calcium, no? Ayan. So, soft shell. Lagay, lagay ko lang dito. Hindi ko na isasama sa basket kasi madudumihan pa yung ibang itlog. So, yan. Uh, may mga ganyan talaga kami na experience, pero madalang yung mga soft shell. Madalas kami nakakuha ng soft shell, siguro mga nasa apat, lima nung first week nilang nangingitlog. After nun, halos ngayon na lang ulit na ulit. So yun, going back, meron akong order pa ng anim na large, anim na tray ng large, tsaka tatlong trays ng small. Ang problem ko dun sa small, eh, since konti na nga lang yung iniitlog nila na small, yung tatlong large, baka abutin din ako ng tatlong araw. One tray a day. Pero okay lang kasi ina-advise ko naman kasi yung mga customers namin kung kailan magiging available yung mga ino-order nilang itlog. Or sasabihin ko sa kanila na kung hindi ko man ma-predict yung day, kung kailan nila pwedeng ma-pick up, sasabihin ko sa kanila every, i-, ina-update ko sila every day. Para lang ano din, uh, informed sila. Alam nila kung may iniintay ba silang mga itlog na or wala pa. Kasi madalas sa kanila, binibenta rin nila sa mga sari-sari store. So ayoko naman na mawalan sila ng ititinda dahil lang sa hindi pa available yung mga itlog namin. So pwede silang makagawa ng alternative options. Oh! Dami nito. Naipon.